Ito naman, palitan natin. Ayoko nito. Ito pa. Ah! Hala, mas malakas to! Oh my God! <laughs>
Turuan ko muna kayo kung paano to ikinakabit sa tummy kasi nung una ko tong natanggap, hindi ko rin talaga alam kung paano siya ilagay. So parang belt lang pala siya na ipapasok mo magkabilaan tapos ina-adjust mo lang siya kung gaano mo gusto masikip or pababa, ganyan lang siya, dumidikit siya, mi. So <laughs> ito nga yung pampa-abs daw. So may box nga yan nakasama kapag ka natanggap nyo. Pwede nyo siyang ipang-gift, diba? Ang ganda. So ito na nga.
Long press. Nagbababol. Hala, lakas! Hala, parang hinahagod na yung, yung <laughs> tiyan ko. Hala, narinig niyo yung sounds? Anim na vibration daw yung meron to. So, pang-apat. Hala, pati yung likod mo nagba-vibrate. Oh, kita niyo yan? Panglima. Oh my God! Ang lakas ng intensity niya. Ito naman isa. Ah! Nag-i-stop. Tapos, ayan, nagba-vibrate. Tapos, stop. Ayan, nagba-vibrate na naman. Tapos, stop. Hala! Nakakakiliti! <laughs> Ito yung nakikita ko sa F Y P na trending ngayon, na pampa-shape ng tummy. Yung parang nagkakaroon ka ng muscle dito. Ito yung ginagamit nila. So, eto, may meron ako. <laughs> Ay, try natin kung magkaroon ba ako ng muscle dito sa gitna ng aking bilbil, me. So, ayun. Pangatlong araw ko nang ginagamit to. Yun, oh. Pero, ito lang yung pig, ito lang yung mas gusto ko. Yung, ano lang, relax lang siya. Kasi kapag ka yung pinakamalakas, be, <laughs> ang sakit, parang buong katawan mo nagbabibrate. <laughs> So, ayun lang. Baka naghahanap din kayo ng pampa-muscle o pampa, para magka-abs kayo yun. <laughs> Ayan. Ayan. Abs is coming! <laughs>